Okay, well, hello guys. Kumusta na kayo? Long time no look guys. Tagal na tayo hindi nakapag-upload eh. Siguro mga 6 months na sa ating channel, sa ating YouTube channel. So medyo na-busy lang tayo guys sa ating trabaho. So halos minsan gabi na tayo nakakauwi kasi kaya hindi natin nakapag-gawa ng mga video. So update update na lang guys sa ating channel. So dahil nga medyo na-busy tayo, so may balak tayong gawin sa ating channel kung ano man ang maging kalabasan ng ating binabalak. Baka ibang content na siguro ang magiging content natin. Magiging mix content na siguro kasi lagi na tayo nasa kalsada. So ang gagawin natin, gumawa tayo ng mga video na tungkol sa trabaho natin. So ganun ang mangyayari guys. So ganun ang pinaplano ko muna sa ngayon. Hindi pa natin alam kung anong kalalabasan. So salamat guys sa inyong pagsuporta sa ating channel at sa panonood sa ating mga video. Pasalamat ako at inaasahan ko na masuporta pa rin kayo sa ating journey sa paggawa ng ating mga video. So ganun lang guys. Salamat sa panonood sa ating channel at salamat sa mga suporta guys.